Ang shoutout pa lang kay Architect Makabua. Tapos kay Foreman Doming.
Foreman Doming.
Uy, yan, may apot ako saindong duwa.
Ay, linda.
Sa architect mo kang kung ano, ang apot ko saindo, ano ang purpose kaya na kurit sa tinampo?
Ay, ining kurit.
<laughs> Yan, yan ang kuritan ninda yan. Pig.
Ano architect purpose ka? Ayan na kurit.
Oh, ano purpose kan?
Ang kurit kayang ini, oh. Aram mo baga, nagtinampo baga kang enot pa. Ang kurit kayang ini, oh. Yun iso, bako man ini para sa mga auto. Para ini, oh, sa mga aki, ta tigagawa ini sa taragan baga.
<laughs> Iyo pala ang purpose kayan.
Aray ko.
Ano yan? Samo, ang apod kaya, tirigbasan.
Tirigbasan.
Tirigbasan man ang gadi pala. Maorog talaga, architect. Naisipan mo ba ito, ano? Maorog talaga.
Paborito ba kayo ng mga aki na?
Oo, tirigbasan.
Yan, Tirigbasan. Sa tirigbasan kaya ng mga aki.
Sa tirigbasan
ka man lang kaya kaning kurit sa mga probinsya. Pero sa mga highway, wala man mga kurit-kurit.
Maorog talaga, maorog. Idol talaga, idol.
Yes.